Yun, mga kadudong, tapos na kami sa buhos. Salamat sa Panginoon. Tapos kami. Ah, si mga kasama ko, labor. Ay pa si Kuya. Salamat sa kasamahan. Natapos din sa biga namin. Ayun oh. Tapos na. Bukas mga kadudong, purma na lang kami. Purma kami ni Bapbap. Purma. Dito kami na guys sa Labastagan. Gumagawa. Ang pro- project namin ni Boss Tantan Wagas Foreman. Yan. Tapos na kami nagbuhos guys.
Baba na guys.
Goodbye, halo. Goodbye, halo. Yan. Bukas guys, dito na kami sa kabila. Nagpupurma. Kawawa kami guys. Boss namin, purma pa. Wala talagang uma, wala talagang tao umawa. Lalo na iiwan. Walang iwanan, lalong iniwan. Yan ang guys, hanggang dito lang kami. Ah, si Bapbap, bababa na. Uwi na kami, maglinis na kami.
Kaya tatay na kamo.
Uwian na. Ha?
Tatay ka na kamo.
Uwian na kami guys, hanggang dito lang tayo. Sa video natin, bye bye.